Ang kaso ngayon ay naganap sa New Delhi, India. Ito na marahil ang isa sa pinakakilalang mga kaso ng sex sa kasaysayan na nag-udyok ng isang pandaigdigang protesta at kilusan para sa karapatan ng mga kababaihan na humihiling ng malalimang reforma upang mabawasan ang karahasan sa India. Ang Delhi Crime, isang orihinal na seryeng Netflix noong twenty nineteen, ay batay rin sa kaso na ito. Tinawag rin na Nirbhaya case ang kaso na ito bilang palayaw ng biktima na ginamit ng media na nangangahulugang fearless o walang takot. Para sa pagsunod sa batas ng India, ang tunay na pangalan ng biktima ay hindi muna inilabas, kaya't ginamit nila ang mga palayaw, kabilang ang Nirbhaya. Ang kanyang tunay na pangalan ay nailantad lamang pagkatapos payagan ng mga magulang ng biktima ang media na ipaalam ang kanyang pagkakakilanlan. Ang kasong ito ang nagbukas ng sunod-sunod na pandaigdigang kampanya laban sa karahasan sa mga kababaihan at mga batang babae na nagdulot ng positibong mga pagbabago, kabilang ang pag-amyenda ng batas at sistema ng katarungan sa India. Tingnan natin ang kaso na meron tayo ngayon, ang kaso ni Nirbhaya. Isang gabi noong December sixteen, twenty twelve, ang twenty-two-year-old na intern sa physiotherapy na si Jyoti Singh at ang kanyang lalaking kaibigan na si Awindra Pandey ay galing sa panonood ng pelikulang Life of Pi sa Munirka, isang lugar sa Timog Delhi. Upang makauwi, sumakay ang dalawa ng isang bus mga bandang alas nuwebe trenta ng gabi. Sa loob ng bus, may anim na lalaki kasama ang driver. Hindi nagtagal pagkatapos nilang sumakay sa bus, napagtanto ng lalaking kaibigan ni Jyoti na may hindi tama sa nangyayari. Bigla na lang kasing lumabas ang bus sa karaniwang ruta nito. Tinanong niya ang driver kung saan sila dadalhin, at doon nagsimula ang panggugulo ng grupo ng anim na lalaki na nasa loob na ng bus, binabastos at tinatanong sila kung ano ang kanilang ginagawa sa ganoong oras ng gabi. Ito ay nagbunga ng isang engkwentro sa pagitan ni Awindra at ng anim na lalaki. Pinilit niya raw buksan ang pinto at basagin ang isang bintana, ngunit siya ay binugbog nila at pinaghahampas gamit ang iron rod. Sa huli, ay nawalan ng malay si Awindra. Pagkatapos nito, itinuon ng mga lalaki ang kanilang atensyon kay Jyoti na labis na ang takot, at siya ay dinala nila sa likod na bahagi ng bus. Ang mga lalaki ay walang habag na binugbog rin siya at pinaghahampas gamit ang iron rod. Pagkatapos nito, pinagpasapasahan na nilang anim si Jyoti sa loob ng mahigit isang oras. Hindi pa nakontento, ipinasok pa nila ang iron rod sa maselang bahagi ng katawan ng dalaga na nagresulta ng pagkapunit ng kanyang bituka.
Ayon sa mga medikal na ulat, positibong ipinakita na siya ay naabuso gamit ang isang matigas na bagay na nagresulta sa malalang pinsala sa kanyang tiyan, bituka at ari. Ayon sa ulat ng pulis, nagtangkang labanan ni Jyoti ang mga lalaki ng husto, kaya't makikita ang mga bakas ng mga kagat sa tatlo sa mga umatake sa kanya. Matapos nilang gawin ang kanilang krimen, inihulog ng mga lalaki ang mga walang malay na biktima mula sa umaandar na bus ng nakahubot-hubot. Nakita sila ng isang tao bandang alas onse ng gabi. Tinawagan nito ang mga pulis ng Delhi at agad na dinala ang magkaibigan sa Safdarjung Hospital kung saan inasikaso si Jyoti at binigyan ng life support. Si Awindra ay mayroong mga bali na buto mula sa pag-atake, ngunit siya ay nakaligtas. Si Jyoti naman ay nasa kritikal na kondisyon at sumailalim sa ilang operasyon. Binuo ng pamahalaan ng India ang isang komite ng mga doktor upang tiyakin na siya ay makakatanggap ng pinakamahusay na medikal na pangangalaga. Noong December twenty-six, inilipat nila si Jyoti sa isang ospital sa Singapore upang magkaroon ng organ transplant. May mga doktor na tutol dito dahil sa kanyang maselan na kalagayan. Gayunpaman, itinuloy ang desisyon at habang nasa biyahe papunta sa Singapore noong December twenty-seven, ay nagka-cardiac arrest si Jyoti at siya ay nakoma. December twenty-nine, mga bandang alas singko ng umaga, si Jyoti ay tuluyan na ngang binawian ng buhay. Sa loob lamang ng isang araw matapos ang kahindik-hindik na pangyayari, nagawa ng mga pulis ng Delhi na arestuhin ang mga suspect. Natukoy nila ang charter bus sa pamamagitan ng mga C C T V footage at natagpuan ang driver, ang thirty-year-old na si Ram Singh. Sa tulong ng lalaking biktima na si Awindra, nakakuha ang mga pulis ng mga esketsa ng mga salarin. Nalocate rin nila ang mga cellphone ng dalawang biktima na ninakaw ng mga salarin. Lahat ng anim na lalaki ay nahuli. Kasama dito si Ram Singh, ang driver ng bus. Ang kanyang twenty-six-year-old na kapatid na si Mukesh Singh. Si Vinay Sharma, twenty-year-old, isang assistant gym instructor. Si Pawan Gupta, nineteen-year-old na isang tindero ng prutas. Isang seventeen-year-old na menor de edad na si Muhammad Afroz at si Akshay Thakur, twenty-eight-year-old, na nagpunta sa Delhi upang maghanap ng trabaho.
Ayon sa mga ulat, bago ang insidente, ang grupo ng mga lalaki ay nagkaroon ng isang pagtitipon habang nag-iinuman. Si Ram, na isang driver, ay nagpasya na gamitin ang bus at mag-enjoy kasama ang mga kasamahan. Una nilang naging biktima noong araw na iyon ang isang thirty-four-year-old na karpintero. Binugbog nila ito at ninakawan saka ibinaba mula sa kanilang bus. Nagsumbong ang karpintero sa mga pulisya, subalit wala umano silang ginawang aksyon para mahuli ang mga salarin. Maaari sana nitong napigil ang susunod pang gagawin nilang krimen kung nahuli lang ito kaagad. Kaya't ang mga salarin ay malayang nakapaglakwatsa upang hanapin ang kanilang susunod na biktima, ang dalawang magkaibigan. Limang araw pagkatapos ng pagkamatay ni Jyoti, isinampa ng pulisya ang mga kaso laban sa limang lalaki. Inihayag naman ng Juvenile Justice Board na seventeen-year-old lamang ang edad ni Mohammad Afroz noong araw ng krimen, kaya hiniwalay ang kanyang kaso at korte para sa mga menor de edad. Noong January ten, isa sa mga abogado ng mga suspek ang nagsabi sa media na ang mga biktima raw mismo ang dapat sisihin sa nangyari sa kanila dahil hindi na raw sila dapat naglalakad-lakad pa ng disoras ng gabi. Nagpahayag pa siya ng mga di katanggap-tanggap na opinyon sa pamamagitan ng pagsasabing hindi pa siya nakakita ng anumang insidente ng panggagaban sa isang respetadong babae. Noong March eleven, twenty thirteen, natagpuang patay si Ram Singh, ang driver ng bus, na nakabigti sa kanyang selda. Hindi nakumpirma ng mga otoridad kung ito ay sadyang siya ay pinatay. Dahil sa matinding galit ng publiko at hiling na mapabilis ang paglilitis, noong September ten, twenty thirteen, sa Fast Track Court ng New Delhi, ang apat na suspek ay nahatulan ng pagkakasala sa kanilang mga krimen at sila ay hinatulan ng kamatayan sa pamamagitan ng bitay. Umapela sila ng mas magaan na parusa, ngunit tinanggihan ito ni Judge Yogesh Khanna. Nahatulan din ang menor de edad ng murder noong August thirty-one, twenty thirteen, at tinanggap niya ang maksimum na parusa na tatlong taon sa bilangguan. Nakalaya ang menor de edad noong December fifteen, twenty fifteen. Kahit na nasa death row, hindi nagpakita ng pagsisisi si Mukesh Singh para sa biktima. Sinabi niya na maaaring buhay pa sana si Jyoti ngayon kung hindi na lang ito nanlaban at pumayag na lamang sa ginawa nilang pang-aabuso.
Noong March thirteen, twenty fourteen, kinumpirma ng Korte Suprema ng Delhi ang parusang kamatayan sa apat na lalaki. Nagsumite pa ang kanilang mga abogado ng pakiusap para sa habag mula sa Pangulo, ngunit walang naging epekto ang mga ito, kaya't ipinatupad ang bitay sa apat na mga bilanggo sa Tihar Jail noong March twenty, twenty twenty. Inihayag silang patay matapos silang ibitay sa loob ng tatlumpung minuto. Ang Nirbhaya case ay nagdulot ng malawakang protesta at mga panawagan para sa katarungan sa India at sa buong mundo. Ito rin ay nag-udyok ng mga pag-uusap at debate tungkol sa kaligtasan ng mga kababaihan, karahasan batay sa kasarian, at kung paano hinahandle ng legal na sistema ang mga ganitong kaso. Bilang tugon sa panawagan ng publiko, nagpasa ang gobyernong Indian ng mas mahigpit na batas kaugnay ng pang-aabuso at pambabastos sa sexual, kabilang ang Criminal Law Amendment Act twenty thirteen na pinalawak ang legal na mga kahulugan ng mga sexual na krimen at pinalakas ang mga parusa para sa mga nagkasala. Ang kaso ni Nirbhaya ay nananatiling isang sagisag ng patuloy na pakikibaka para sa kaligtasan at katarungan ng mga kababaihan sa India at isang paalala ng pangangailangan para sa pagbabago sa lipunan upang labanan ang karahasan. Kung nagustuhan nyo ang episode natin ngayon, maaari po lamang na mag-subscribe para maging updated kayo sa susunod nating mga kwento. Maraming salamat po.